Guys, maggulay tayo ng puso. Yan o. Bango. Ito. Ito. Ang gagawin ko, una, tanggalin tong nasa kuan. Ito. Ito siya, oh. Ito. Bango. Sarap nito. Pwede yan siya makilaw. Pakita ko sa inyo paano ito lutuin. Ito. Pero ito, masarap na to eh. Putulin lang natin siya dito. Kasi ito matigas na. Matigas. Matigas. Ang gagawin natin, ito, tanggalin. Ito yung, kayo, ganyanin natin. Tapos, ilagay sa, piliin natin yung malambot. Yun ang malambot. Yun ang gulayin natin. Pwede siyang tunuan, pwede siyang igisa. Bango siya, mabango. Para siyang kuan, itlog nga balot. You know. Tapos, ganyanin natin yan eh. Marami, marami to siya, oh.
Ito pa. Ganun pa rin. Same process pa rin yan. Ganyan. Tanggalin yung nasa gitna. Yan. Kayong wala kayong idea, kayong idea na kayo. Paano? Yung laking hindi sanay sa bukid. Aray ko. Aray ko, napasok sa ilong ko. Di ba? Ganun pa rin. Yung malambot, ayan. Gisa natin to. Ayan. Ayan. Yan siya. Sus. Lamin to siya, isawsaw sa suka din.